Ay, ficou. Ó, que na saída para o William Heba. William Heba tocou uns lados, tete. bola. Ó, Gabriel. Dinacerito também, escuta o cara. Que não não começou também, esse aqui. De toca. E já Giles, Direto. Ô, de nordeste. Oi! Ai, saya

substitution. Ayun. Pasok na pasok. Pasok pa rin. Ayun. Mga si Kuya Cesar ay magpapakalata ngayon. Ayun. Pilat.

Ayun, pasok. 9-5 score na Lamang na lima ang TLD. Ayan na si Ko. Binababa na yung bola. Ayun, pinasa kay Argiles. Argiles, pumigay. Bumila na lang, tres. Oh, wala. Dabang rebound. Ayun. Call number. Number 15, magpantay. Third. Team Powell. Thirty pound. Ai rồi? Passo. Ôi, vậy đó. Thế nào? Nàng voi này đi đâu? Oops, thế nào? đâu có phải là Number four. Thirty pound. Second personal Pound Number four. Para si kilau di Kilaw, binigyan ng spring ng patay. Ayun, datang lusot. Ay, uy, sayang. Ayun si Marquez na lang. Si Marquez na naman. Lakas na, bring down. Ayun na si Ardiles. Oh, datang lusot. Ayun, sayang.

Ayan si Gonzales, inagawa ng ilaw Katapikan, ayan lang Diyan-diyan pasang kay Villanueva Villanueva atung Gonzales, pasok Skor nga In favor of DLG Ayan lang ng atapak, ayan lang si ilaw

Dato na yun! Dato na Number 4 Pasok si González! Tato lang lamang kay Team 41 seconds! 41 seconds! si Kiral! Kalma tayo! Uy! pasa!

Waited na. Waited na sa kainan ba? Dalawa, dalawa. number four. Tingin sa kanyang personal sa ating number four sa Tiki Boys. Ten seconds. Ayan si Villanueva. ba? na yung bola. Villanueva to Kung. O, oh, Okay. okay.

Pilipinas sa kapatid na. Ops, wala. Yun, ng follow-up ni Gonzales. Gonzales, nice follow-up. Ayan si Jamil, na yung bola. Jamil sa gitna, pinasa doon kay number 12. Binalit kay Sekton, Alon. Oh, gandang pasa, Marquez. Oy! Ayan na. Gonzales, pinatukon. Oy! Ang labas. Mali yung ipingos. Ayon, Jamil receiving the ball Di masa number 12 ini Marquez Marquez, kembali Jamil Malapitan, ng bola Malapitan No layup, wala <laughs> Oy, wow, oh, tapu, Aaron Aaron Gonzales <laughs> dia versus Jamil Ayo, layup 15 14

Lalo, si hey! Lalo, hey! Oh, Lalo, sales, Lalo, talo! Talo! Ang ganda yung gansari si Pong! Ayan na si Pinit. Pinit, ayun si Kong. Lumpo to! go, para! Nice foul! number 5, first thing pound. Two shots para kay Ko. <coughs> ah, minutes tayo. Oras natin 7 uh, minutes, minutes and 30 seconds coach. 7 minutes and 7 minutes seconds

Pinababayan ng kalapitan, kalapitan ng Galeso. Oh, yeah. Ito ang number 1. Number 1 po 5 minutes tayo. 1 minuto ba? na tayo. Tatlo Number 1. Third person oh. tayo number 1. Oh, nakuha oh, well, <laughs> oh, yeah. ng malapitan. malapitan. Oh, yeah. Oh, yeah. <laughs> Dinawa, So mga ba yung specials para malapitan. Oh, no, no. Ayan, pag pumasok yung huli, sub-tired. Salam, salam! pag -alo, pag alo pag-shoot! Pag-alo, pag-alo! pag Sa taon lang. Sa taon lang. Sa situsyon. Ayaw na si Valentino. Bumasok na. Pinalitan si Villanueva. Valeriano. Bumasok rin. si Gonzales. Ayaw na si Valeriano. May bala ng bola. Score na 16-19. Ayaw na si Cole. Bumikaw ng malayong press. Tabla tayo. Ano pala? 19-18. Bala pala. Bala tayo. 18-19 score.

Ayun yang ayun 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 yo, ayun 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 16. ayun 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 ayun

Tanto na lang. 20 25, seconds, 1 minute and 30 seconds. Ayun, nagpapasangay Tulentino. Tino, malakas na lang. Sayang, hindi na Foul number 2, Galapena. 40 pounds. Warning for penalty. 1 minute and... Ayun, umalok.

35 seconds Sabah Cancel, cancel Cancel na, cancel 35 seconds lang. 25 20 seconds na lang 25-27 score natin Dalawa lang ang lamang Mayroon si Pilaw Pilaw, ng bola Ayun naman, si 16 Cancel

favor of TLG. Lawan ng isa. Balik po na, balik, balik, balik. Lawan ng isa, TLG. 28-27.